Napansin mo na rin ba sa dalampasigan ang punong ito? Na kung tawagin ng ilan ay butong o puno ng bituon. Sapagkat ang punong ito pala ay maraming pagkakagamitan. Isang mabisang puno na napakaraming pakinabang. At sa tulong lamang ng punong ito ay maaari nang malunasan ang pinoproblema mong rayuma, pamamaga, goiter, luslos, tumor, at gayon din sa lipoma. Mga karamdamang kadalasan ay parating ang solusyon ay ang pagpapaopera. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung papaanong ang punong ito ng bituon ay maaaring magamit pala natin para sa ilang mga pinoproblemang kondisyon sa kalusugan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ikaw ba ay mayroong mga karamdamang kabilang sa ating mga nabanggit? Mapabukol man yan, goiter, at cyst. Baka ang punong ito na ng bituon ang kailangan mo at maaari mong ikonsidera bago ka sumabak sa pagpapaopera. Barringtonia asiatica. Ito ang puno na kilala ng ilan sa katawagang sea poison tree, puno ng putat, butong, at puno ng bituon. Native ang mga punong ito sa baybayin ng Indian Ocean at sa ilang mga tropikal na bansa, kagaya nga dito sa Pilipinas. Kadalasan nga itong makikitang tumutubo sa mga tabing dagat at sa mga mabubuhanging baybayin kasama ng mga puno ng talisay. Tumataas nga ang punong ito ng hanggang 25 metro at mayroong mga narrow obovate na may lapad na dahon. Ang mga bulaklak naman nito ay animoy pom-poms na mayroong mga kulay na puti at pink. Samantalang animoy hugis box naman na patatsulok ang mga bunga nito na tinatawag ding box fruit.
At batid nyo ba na kapag nalaglag pala ang mga bunga ng puno ng bituon, ay maaari itong magpalutang-lutang sa dagat man o sa ilog kahit hanggang 15 taon o 15 years, hanggang sa makahanap na nga ito ng lupang matutubuan. Lahat ng bahagi ng puno ng bituon ay makalalason at kadalasan nga ay ginagamit ito bilang panghuli ng isda upang mabilis itong mahuli matapos mahilo dulot ng dinurog na buto ng puno ng bituon. Subalit maliban pa dito ay kapaki-pakinabang naman pala ito para sa mga karamdaman ng tao. Pinaniniwalaan ngang ito ay mainam na nag-aalis ng mga bukol, goiter, pamamaga, cyst at mga katulad nitong kondisyon sa katawan. External lamang ang paggamit nito. Maaari mo nga itong gawing langis o cream bago ito gamitin. O di kaya naman, kung mayroong puno sa inyong lugar ay maaari mo ngang durugin ang mga buto nito o kudkurin ang laman ng bunga nito at pagkatapos nga ay ito ay tapal sa mga apektadong bahagi ng katawan. Bagaman ito ay hindi pa nga aprobado ng DOH, ay marami ang nagpapatunay na ito ay napakahusay bilang pantapal na halamang gamot. At maaari mo ngang ikonsiderang gamitin muna bago ka magpaopera, na nangangailangan pa nga ng malaking halaga at proseso. Mga miracle tree na madalas ay nasa tabi-tabi lamang natin, di natin pinapansin ang ilan, pero napakahusay pala at kapaki-pakinabang. Nag-iintay lamang na atin itong matuklasan. Ikaw, may kakilala ka na ba na nakasubok ng gumamit nito? O ikaw na nga mismo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Tara bes, tuklasin natin ang mundong mahiwaga. Libutin natin ang mundo ng magkasama. Matuto nang nalilibang, saan ka pa? Dito.
Nakakita ka na ba ng puno na kung tawagin ay talisay? Isang natatanging punong kahoy na madalas na ring makikitang tumutubo dito sa atin sa Pilipinas. Subalit batid mo ba na hindi lamang ang lilim nitong taglay ang pwede mong pakinabangan, kundi marami pa ngang karamdaman na maaari pala nitong malunasan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga gamit at benepisyo sa atin ng puno ng talisay. Saan-saan mo nga ba ito maaaring gamitin at ang mga taglay nitong pakinabang?
Talisay, isang klase ng punong kahoy na natural na ngang tumutubo sa mga tropikal na bansa kagaya ng Australia, Madagascar at maging dito sa atin sa Asia. Kilala rin ito sa mga katawagang Country Almond, Indian Almond, Tropical Almond, Malabar Almond at Sea Almond sapagkat karaniwan itong makikitang tumutubo sa mga dalampasigan. Isang uri ng puno na kabilang nga sa mga Leadwood family na Combretaceae at popular sa binomial name na Terminalia catappa. Madalas makilala ang punong ito dahil sa mga lilim nitong bigay. Tumataas ang talisay ng hanggang 35 metro at mayroong mga palapad na mga sanga na animo nga ay hugis vase. Malalapad rin ang mga luntian at makikintab nitong dahon. At ang mga bunga naman na maaari mo ngang kainin. Kagaya ng pili, maaari mo itong kainin ng hilaw at pwede mo ring lutuin. Ginagamit nga ito sa paggawa ng mga langis o kaya naman ay lana at maaari mo ring gamitin sa pagluluto. Subalit maliban dito ay marami pa pala itong benepisyong hatid. Ang katawan ng puno ng talisay ay kadalasang gamit sa paggawa ng mga canoes o mga bangka. Ang dahon naman nito ay mayaman sa mga flavonoids katulad ng kaempferol at quercetin at madalas ngang gamitin bilang herbal na halaman. Sa bansang Taiwan, ang mga nahulog ngang dahon nito ay pinupulot upang gamiting panlunas sa mayroong mga sakit sa atay. Samantalang sa Suriname naman ay pinakukuluan ang dahon nito at ginagawang tsaa na panlunas sa mayroong mga diarrhea at dysenteria. Ito rin ay pinaniniwalaang makatutulong upang makaiwas sa pagkakaroon ng cancer. Mayaman din ang punong ito sa antioxidant, kaya naman mahusay ito sa pagpapalakas ng ating immune system. Kaya naman huwag mong baliwalain ang puno ng talisay. Hindi lamang isang ornamental na puno, kundi pwede ring panlunas sa ilang karamdaman. Sa inyong probinsya, mayroon pa bang mga puno ng talisay? At ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa